Ito na mga chong, bakit nga ba sobrang nag-struggle ang Team USA ng mga huling laban nila? Tara, pag-usapan natin yan. Pero bago yan, palike ng video at pasubscribe naman sa ating channel. Kung maaalala nga natin noong 2019 ay nasibak din ang Team USA sa World Cup at si Coach Gregg Popovich ang nagmando dito. Tumapos lang sila ng 7th place, kaya sinasabi nila ito na ang pinakamahinang Team USA na nabuo. Mabalik tayo dito sa Team USA nitong katatapos lang na World Cup. Mukhang mas malakas naman tong team na to kaysa noong 2019. Dito ay umabot sila sa semifinals at natalo sa Germany at nakipagbakbakan naman sa Canada para sa bronze medal na natalo din via overtime. Nung mga unang laro ay talagang masasabi natin na dominant force talaga sila dahil isa sila sa mga paborito na papasok sa finals. Alam naman natin na maraming talented na basketball player dito sa USA, pero di ibig sabihin ay magiging epektibo na sila as a team. Kaya himayin natin kung saan parte ba sila nag-struggle. Unahin na natin sa starting five nila. Jaren Jackson, Mikal Bridges, Anthony Edwards, Jalen Brunson, at Josh Hart. Dito pa lang ay makikita na natin na talagang lack of size agad sa starting lineup nila. Kaya kada laro nila ay lagi silang out-rebounded ng mga kalaban. Alam na alam din natin na ang US pag nakakakuha ng rebound ay agad-agad itong mga nagtatakbuhan sa transition. Advantage nila to dahil mga mabibilis at athletic at skilled ang mga ito. Isa talaga yan sa mga strength nila. At dahil nga isa ito sa mga strength nila, ay talagang mawawalan sila ng momentum kapag hindi sila nakaka-rebound. At kahit ng mga panahon pa nila Kobe, talagang nagiging gatasan nila to. At dahil halos lahat sila ay nagko-contest para kumuha ng rebound. Kagaya na lang ng laban nila dito kontra Lithuania. Kitang-kita naman na tatlo lang yung naka-green at lima yung nakaputi. Halos wala talagang nag-contest at nag-effort na kumuha ng rebound. Ito ilang beses din nangyari pag nagkakaroon sila ng switches from center to guard. At kitang-kita natin dito kung gaano kalaki ang bantay ni Bridges. At mag-isa lang ito nagba-box out, walang tumutulong. Masakit pa dyan, hindi rin na-box out ni Reaves yung kanyang tao kaya nakuha nito ang rebound. Diyan natin talaga makikita ang kahalagahan ng fundamentals ng basketball. Sa depensa na may kitang-kita na nagkakalituan sila, lalo dito sa horse action ng Lithuania. Ilang beses nag-run ang Lithuania ng Spain action at ilang beses din nalito dito ang Team USA. Makikita talaga natin na kulang sa effort, walang communication. Di nakakapag-close out sa mga shooter at di nakakapag-close out sa mga driving lanes. Mukhang nagulat din talaga sila dito at umasa na lang sa individual skills ng mga ito.
Pagdating naman sa opensa, lalo na sa half-court set, ay minsan talagang nagiging stagnant ang kanilang opensa dito. Kulang sila sa ball rotation, player movement, at madalas nagiging iso ang play. Dito nga mapapansin nyo 17 seconds pa lang yung shot clock nagpumilit ng tumira sa loob si Jalen Brunson. At parang hirap na hirap din humanap ng mismatch ang USA. At magtataka rin kayo kung bakit hirap na hirap din sila umatake sa basket. At alam naman natin yung mga bigs ng nakalaban nila gaya nila Theis, Valanciunas, hindi naman magagaling na rim protector. Ito rin isa sa mga dahilan yan mga chong. Dahil nga sa FIBA, medyo mas maliit ang size ng court kaysa sa NBA. At yung mga nakakalaban nila, talagang kinakrowded din nila yung paint pag sila ang umaatake. Isa rin to sa mga dahilan kung bakit nahirap na hirap sila sa spacing. At napag-usapan na nga rin lang ang mismatch, dito talaga nayari din ng Team USA. Maraming pagkakataon na talaga inatake sila sa mga mismatches, lalong-lalo na kay Austin Reaves. Gaya dito sa laban nila sa Lithuania, makailang beses siyang ipinagpag nito ni Karinauskas. Alam na alam ng Lithuania ang weakest link ng USA sa depensa at hindi pa ito nagpapadala ng double team. Hindi nila ang panganya nito na parang hindi siya galing sa Western Conference Finals sa NBA. Kaya dito nakuha uli nila yung matchup na hinahanap nila kay Austin Reaves. Kitang-kita dito na talaga minamama lang siya sa ilalim. Gaya din ng laban nila kontra sa Germany, makailang beses din hiningi ni Dennis Schroeder ang matchup niya dito kay Austin Reaves. Dito nga makikita pa natin na tinuturo ni Schroeder si Bonga para magkaroon ng switch. At nakuha niya nga ang matchup sabay inatake niya ito. At ito pa yung isa, yung pamatay niyang step back sa harap ni Austin Reaves. At yung sinasabi ng mga Amerikano sa social media na lack of respect ng USA sa kanilang mga kalaban. Gaya dito, makikita niyo si Anthony Edwards na papetiks-petiks lang ang paghabol niya sa kanyang bantay. At mabibigyan nga siya dito ng magandang screen ni Valanciunas. Kaya ang mangyayari, magdadrop sa depensa si Banchero. Ayun na nga, malilibre dito si Valanciunas sa 3. Isama na natin yung paninibago nila sa officiating ng mga referee. Makailang beses nga silang tinawagan dito ng traveling. Baka kailangan talaga nilang ipadala na yung mga matitikas nila, gaya nila Steph Curry at ni LeBron James. Paano mga chong? Hanggang sa susunod na video. Peace.